Ayan, oh, yung nakadilaw guys, isa siyang Bisaya. At yung nakakulay berde na tiyuhin ng aking asawa ay Waray. <laughs>
Few moments later.
Wala din yan.
Wala na sa kantahin niya.
Hindi ka, saan ka pupunta? Diyan ka lang. Saan? Tanga, wala si mama dun. Umalis. Game, game, game.
O nanay, shoutout ka.
So many ways.
Nanay,
Ining, tawag siya.
shoutout ka dali.
Shoutout daw, Ying.
Shout out, sabi mo.
Yang, shoutout Yang.
Shout out. Yan o doon.
Shoutout eh.
Dito, Yang, oh.
Ito, yang.
Yang.
Shout out.
Tingnan ka, dali. Pampalakas.
Pampalakas muna.
Ini, bueno. Kakantahan muna natin yung ating birthday celebrant. Para,
Palakpakan muna. Alias.
wala pa siya.
Wala.
Okay lang, kahit wala pa siya. Mamaya na lang pag nandito na siya. Ito muna tayo ng mga waray-waray.
Grabe guys, nakakapanandig balahibo guys ang tunog ng ano, ng tugtugin ng mga probinsyano talaga guys. Siyempre alam naman niyo mga katukad, tayo mga pusong probinsyano. Kaya pag nakakita tayo ng ganito guys ay nakakatuwa naman talaga. Kulang na nga lang dito guys eh, sayawan natin to guys eh.
Yeah. <laughs> Yun. <laughs> Tumakbo na. Tumakbo. Grabe guys, nakakapanindig balahibo guys ang tunog. Ang sarap talaga pakinggan guys, oh. Hindi talaga mawawala sa amin guys ang pagiging probinsyano. Marinig lang namin ang ganito kaganda ng tunog guys. Talagang mapapainda ka talaga guys. Katulad ng mga kumpare ko at kumare ko, di ba?
Ang galing. Ang galing mga katukad friends, naka-timing tayo talaga ng merong handaan dito. Happy birthday nga pala kay ate. 60 na siya ngayon. Kay Ate Norma, shout out kay Ate Norma, sa lahat ng ano ng pamilya niya. Happy birthday sa kanya. At sa lahat ng mga nagmamahal sa kanya, nagpapaabot ang Katukad Vlog Channel. Yon. Happy birthday Ate Norma muli. Ate, happy happy birthday po. So ayan guys, continuous guys yung ano, non-stop to guys. Galing. Galing mag-flicking ng mama guys. Talagang nakaka-amaze talaga yung galing niya. Na-impress ako guys yung galing niya oh. Galing, galing talaga guys. Pakikita ko sa inyo guys yung ano niya, yung daliri niya kung paano siya mag-flicking oh.
So ayan guys, tapos na yung unang tugtugan dito. Ayan, ayan. May maganda guys yung ano, yung susunod yata na tutugtugan nito, mga katukad friends, sa Pikahe Birahe daw. Isa sa pinakakilala at pinakamagandang tugtugin na nagpapaindak sa lahat ng mga probinsyano na nakakarinig nito guys. Hindi mo nga maiiwasan nito guys na mapasayaw ka sa talagang ang sarap talaga pakinggan.
Birahe! Happy birthday!
Tama guys yung ating naisip na Birahe Chachahe yung ating mapapakinggan ngayon. At mayroong kakanta ngayon guys yung aming kapitbahay. Isa rin siya guys na waray. Wow! Woohoo! Sabi ko sa inyo guys, eh, hindi talaga maiwasan talaga ang mapasayaw ka talaga guys dito kasi talagang kami nga, sabi ko nga sa inyo na kami mga probinsyano kami, yung sayaw ng mga Bicolano at mga Waray ay iisa lamang. Kaya talagang kahit Bisaya guys, ayun, yung nakadilaw guys, isa siyang Bisaya at yung nakakulay berde na tiyuhin ng aking asawa ay Waray. <laughs> Ang nakakatawa guys, ano, hindi lamang kapistahan ang inyong makikita sa mga ganitong tugtugin. Kahit pala mga katukad sa Mga pista, ano, birthday yan pala, sorry guys, sa mga birthday yan. Makikita mo pala mga katukad dito sa mga ano, sa Maynila rin pala na sila ay napapadayo rin pala dito. Dala-dala pa rin pala nila mga katukad yung awitin na pagiging probinsyano guys. So yun talaga mga katukad, nakakaaliw talaga. Super, super talaga guys, nakakaaliw talaga. Kahit nga ako gusto akong sumayaw eh. Kaso nga lamang, eh siyempre nagba-vlog tayo. Eh matagal na rin tayo mga katukad na hindi tayo nakakapagsayaw ng mga ganyan eh. Kaya alam nyo sa totoo lang guys, yung pako talaga eh gusto nang sumayaw eh. Eh nga lamang siyempre pinipigilan natin to guys. Pero mamaya pa sa saan yan mga katukad, marami nang sasayaw dito kasi siyempre yung celebrant guys eh nasa ano, nasa Cardis at maraming mga kaibigan niyan guys. At yun nga, nag-aantabay lang sila mga katukad, mamaya yan magsipagsayawan na. Sayaw. <laughs> Kabirahi layrahi chachay. Mamaya guys, pag naka ano na yan, pag naka inom na yan guys, sigurado ko yan, hindi na yan mahiya guys. Shout out sa lahat ng mga Waray yan sa norte, sa east. Shout out sa lahat ng mga Samarnon guys. At shout out sa lahat ng mga Bicolano. At shout out sa lahat ng mga Cebuano guys. Shout out sa inyo lahat.
At ganon din guys sa lahat na nagse-celebrate ng 60 years anniversary ng kanilang mga buhay. Magpasalamat po tayo sa ating Panginoon at nakarating po tayo sa 60 years. Ayan guys. Sa lahat ng mga viewers ng Katukad Vlog, alam ko na karamihan sa nanonood ng Katukad Vlog ay mga probinsyano. Sabayan nyo na lang guys yung pagsasayaw na yan. Yun. Pagkatapos nito guys na tugtugan na to, tatapusin muna natin ang pansamantala kasi mamaya guys, abangan natin mamaya kapag, siyempre kapag may inuman na guys, sigurado na ito na talagang marami tayo na, marami ako guys na may papakita sa inyo na mga magsasayaw mamaya kapag inom na. So ayan guys.
So ayan guys, ito yung ating celebrant na magdiriwang ng kanyang kaarawan, si Ate Norma. Muli, shout out at happy birthday kay Ate Norma. Ayan. So ayan guys, mag-aantay tayo guys ng isang kanta na kung saan eh, parang isang sweet siya guys. Kasi yung ating nakuha na tatlong tugtugin ay puros mga kuratsa at mayroong chacha. So yun guys, bali antabayan natin guys yung chacha guys. Ay hindi, yung paano na lang guys, yung ano na lang, yung parang sweet siya guys. So ayan guys, talagang nakakataba ng puso sa bawat mga probinsyano na katulad namin, mga Bisaya, mga Samarnon at sa mga Bicol guys. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik ng Katukad Vlog Channel. Maraming maraming salamat. Sana sa inyong panonood mga katukad ay mapaindak kayo. Yun guys, hanggang dito lang guys. Bye-bye and peace.